Dok, kamusta na po ba ang lagay ng anak ko?
Ma'am, pasensya ka na po, pero masama po ang lagay ng anak niyo at kailangan na po natin siyang maoperahan sa madaling panahon.
Pero, Dok, sige po, gawin niyo po lahat ng makakaya niyo. Gagawin ko po lahat para sa anak ko.
Pero ma'am, malaking halaga po ang ating kailangan para magawa po ang opera ng inyong anak.
Wala akong pakialam, Dok. Buhay ng anak ko yung nakasalalay dito. At bilang ina, gagawin ko lahat. Kaya please, Dok, gawin niyo po lahat.
Huwag na po kayo mag-alala, ma'am. Gagawin po namin ang aming makakaya para po maligtas ang buhay ng inyong anak.
Salamat po, Dok. Inaasahan ko po. Mukhang nag-iisa ka, sir, ah. Kitang-kita ko na grabe mo ako kung titigan. Gusto mo, iuwi mo ako.
Sino ba naman ang hindi mapapatingin sa'yo? Napakakinis mo. Ang ganda. Napakabango pa.
Alam mo, sabihin mo, kaya ko naman lahat gawin. Magkano ba kaya mo ibayad?
Ako pang tatanungin mo ng ganan. Lahat kaya kong ibigay. Kahit magkano pa yan. Pero, magaling ka ba?
Tinatanong pa ba yan, sir? Eh, kung sa galing-galing lang din naman, baka di mo ako kayanin.
O siya. Game na.
Tara.
Ano, sir? Ready ka na ba?
Oh! Ba't ka nakaubad?
Anong gusto mo? Magkwentuhan tayo sa hotel?
Isot mo nga yan!
Di kita maintindihan, sir. Nagpunta tayo dito sa hotel tapos pinagbihis mo ko.
Oo. Kasi hindi ko intensyon na galawin ka. Pinapunta kita dito para kausapin ng maayos. Hindi dahil sa kung anong gusto mo lang. Kung magkano yung gusto mong pera, ibibigay ko sa yon. Pero walang kapalit. Dahil may respeto ako sa babae. Katulad mo.
Hindi kita maintindihan, sir. Pwede po bang ipaliwanag niyo?
Nagpupunta ako ng bar. Hindi para mag-aliw. Para magbago ng buhay ng mga babaeng katulad mo. Gusto ko tang tulungan. Kasi, yung nanay ko ay katulad mo. Nung kabataan niya, parehas kayo ng ginagawa. Masakit para sa akin na anak na yung nanay niya para mapakain kami mga anak niya, gagamitin yung katawan para sa amin. Kaya ikaw, pwede ka pang magbago. Pwede mo pang baguhin ang buhay mo.
Maraming salamat, sir, ha. Tama ka. Ginagawa ko lang naman talaga to para sa anak ko eh.
Hindi sa lahat ng pagkakataon, katawan ang pambayad o kailangan may kapalit. Maraming trabaho dyan. Magaganda. Maganda ka naman. Subukan mo.
Maraming maraming salamat, sir.
Walang anuman. Masaya akong nakatulong sa ibang tao. Sige na. Magdamit ka ng maayos.